Morning guys, gutom ako. Kaya nagluluto ako ng ito, Indomie. Tapos may ano, tinapay. Ayan, binuksan ko na. Tapos lalagay ko yung Indomie. Kain muna tayo, magpalakas tayo. Tatapos ko lang maglinis. Kain tayo guys. Ito ang agahan ko. <clears throat> Hindi ba ako nagluto? Sarap siya guys. Yung tinapay na may cheese. Nilagyan ko lang yung Indomie sa loob. Isang ganito guys, at saka isang ganito. Busog na ako. Saka isang tubig. Hindi na ako nagkape. Wala nang time kasi magkape. Galing kasi kami sa ano, dun sa nanay. Tapos kaninang umaga mga alas singko medya kami dumating dito. Nakatulog ako. Nagising ako ng ten, nine, nine forty. Tapos natulog ako. Ay, naligo ako. Hanggang mag alas diyes na. Yun lang tulog ko guys. Ganun talaga pag Biyernes. Kulang na kulang sa tulog. Pero okay lang, laban na lang.